Yan, meron tayong Honda Click mga ka-ride dito sa shop. At ito, tinulak na lang tong motor na to papunta dito. Ito, nangyayari sa kanya, no. Ayan, meron na siyang takbong ninety-five thousand six hundred thirty-five. Kaya ito, start natin. Yan natin ang mangyayari dito. Ayun. Napansin niyo yung lagotok. Ayun. Ayan, titignan natin na mga ka-ride. Okay, let's go. Kalasin natin kung bakit ganun. At yan mga ka-ride, nabaklas na nga natin tong head tsaka yung block. At ito, anong nangyari? Ayun. Wasak yung piston. Nandito sa loob, ayun o. Wasak, ang masaklap na ito. Matinding gastusan to. Ayan. Anong nangyari? Pinareplace kasi itong ano na to. Itong uh, cylinder head. Uh, ngayon, tumukod. Tumukod sa piston kaya nabasag. Ngayon, nangyari. Napwersa. Ayun, putol. Nangyari na ito. Nag-letter S na yung ano. Yung connecting rod. Oh. Letter S. Bumaluktot. Yun. Kaya pala ayaw nang mag-push start dahil tumukod na dito sa piston yung valve. Ayun o. Ayan, bukang-buka yung valve. Ayun. Yan, yung naano natin. Kaya, kaya pala ganun lumalagatak pag ini-start mo siya. Basag na yung piston. Kaya mga ka-ride, antayin natin yung pyesa nito bago kalasin natin. Okay.
A few moments later.
At yan, ito na mga ka-ride na assemble na natin yung makina ng Honda Click. Ay, ito yung mga pinalitan ko, yung block, piston, and then itong connecting rod din. Kaya sa mga nagsasabi na hindi pwedeng palitan yung connecting rod na ito, buo dapat. Ito. Ito lang, pinalitan ko. Kasi ganyan. Then ito, yung cylinder head. Pinalitan ko to dahil ah, hinasa to. Ayun, ito nangyari.
Ayan, buong head na pinalit ko. Buti nakakita tayo. Ayan o, nangyari o. Tumukod. Ayan. Hindi naman kumalas yung lock. Pero sadyang tumukod lang talaga. Ayan. Tapos, ito yung piston. Ayan, nangyari. Ayan, basag. Hindi ko alam paano nangyari to, ba't nabasag to. <laughs> Ayan, yan, yan lang yung mga pinalitan ko. Hindi ako nagpalit ng sigunyal. Yun lang, itong connecting rod. Alam nyo na, napapalitan yung connecting rod nito mga ka-ride. Ewan ko sino, ewan ko sino yung nagsabing hindi napapalitan ng connecting rod.
Palit sigunyal na yan. Basilio. Baka bobo yun.
<laughs> Ayun, temperature.
Palit sigunyal yan, boy!
<laughs> Palit sigunyal yan, boy!
Palit sigunyal yan, boy!
Ayun o. Okay na, salpak na natin. Uh, assembling ko lang yung mga nandito sa ibabaw and then salpak na natin. Moment of truth na tayo mga ka-ride. At yan mga ka-ride, ito na yung project natin na Honda Click na nabasag yung piston yan. Yung ninety-five thousand six hundred thirty-five na ano, takbo. Ilan taon na to, Jay? Five years. Yun. Moment of truth, panda rin natin. Yan, one click. Yan, tahimik na siya. Wala kasi akong mic para itutok dun. Nakalimutan isalpak. Yun mga ka-ride, okay na to. Tahimik na ulit. Well, yun lang. Uh, mga pinala yung block, connecting rod, valve seal, cylinder head, dun. Yan mga pinalitan ko dito sa motor na to. Ayun, pwede nang iuwi itong motor na to. Ayun. Tahimik na ulit. Okay mga ka-ride. Babus, peace out. Hmm.